Ito daw mga idol, meron din daw.
Di pila ni, di pila ni.
Ayan, busy-busy sila. Ganyan mga idol pag nagano ka ng padlong, oh. Ayan, hilain mo lang tapos ganyan, ilalagay mo na. Anong tawag sa nidan?
P T O.
Ah, P T O, ayan. Tapos i iaano niya mga idol, ilalagay niya dun sa butas. Next target mga idol, ito naman, dito naman tayo sa butas na ito. Mamaya nyo pa nak makikita na yung ano, matatrap pag mga ano na daw. Balikan natin ng ano, alas sais. Ay mga anak ko, sumama sila sa ano, pagkagang hunting naman ni Danny. Uh, huli tayo dan ng marami, no? Para maganahan ang ating mga viewers na makita mamaya, no, pag nag-harvest tayo.
Damo.
May mga kasama tayo mga idol na mga ano, bata. Pira na dan.
Ano ito?
Hmm.
Bintang.
Ikaw nag-eskwela ka pa? Maano na dan, no? Ma lamok? Katul? Pitiw daw dan.
Hindi lang ta. Ren kabilog kita ni. Tangan.
Dami, kwan, twenty.
Hmm. Sobra twenty daw mga idol yung padlong na dala ni Danny. Drag ko dan ang padlong mo.
Hindi ko.
Hmm.
Dati pinagkanta pa ko sa
Kaya di mga idol o mga ano, butas. Mga kagang mga idol ay dito sila nanirahan sa ano, sa lupa. Malapit syempre din sa dagat. Medyo mabuhangin dito dan, no? Hmm. Lupa na medyo mabuhangin. So dito nati nakatira mga idol yung mga ano, mga kagang diyan. Nagbubutas lang sila diyan sa mga part na yun. Busy busy pa ang ano natin, kagang hunter si Danny Mantiago. Kanina may hindi kalubian. Habang tayo kinakagat na ng mga lamok, si Danny ay busy busy pa rin sa pag ano ng mga padlong paglalagay. Di ka ano dan nangatol? Sanay talaga sa kuya ko na ito mag ano. Sanay siya mag ano ng mga kagang mga idol. Sanay siya sa kagat sa mga lamok. Uy. So ayun. So binabaon lang niya mga idol yung ano, padlong. So paano ba matatrap ang kagang mga idol? Kasi yung iba wala silang idea or hindi nila alam. So di ba mga idol, tuwing gabi yung mga kagang naghahanap sila ng makakain. So aakyat lang sila mga idol, lalabas yan sila sa butas na to. Tapos dito mga idol, ayan, aakyat yan sila papunta dito. Tapos pag nasagi na tong ano, kung tawagin, tawagin ay P T O. Pag naano na nila ito dyan mga idol, gumanon. So ito mga idol, babaon na doon. So matatrap na sila, kaya mayun, mahuhuli talaga sila. Ayun, para sa mga walang idea mga idol. Sige dan, pahit. Continuous pa rin tayo mga idol.
Mga idol, medyo malaki yung butas na yan. Uy, sana makuha natin ang laman yan. Tapos an, ano ba, gali na sulod, sawa. Naka-experience na ka <laughs> sawa ang sulod.
Oo, dito na rin ko magay kay namadlong ko dito.
Ako gayon, manla, nakuha ko.
Oh, ano, ano, ano sawa? Buti dili kubra.
Di.
Manla, ganun ako nakuha.
Mm. So mga idol, pwede pala, posible rin pala na ano, <laughs> ang matrap mo dyan ahas. Pero dapat piliun mo ang butas. Kailangan talaga yung may bakas ng kagang para sure talaga na kagang ang laman. Uy! Idol, naghuhukay pa rin si Danny dahil maglalagay ulit ng padlong. Ayun. Napakasipag talaga ng ano natin, padlongers. Para taod tayo sana, para, para pamadlong. Tama ba?
Makita ito sa vlogger, makita ito kay mahilig sa ano.
Mm. Idol, dahil umuwi ako ng Burias Masbate, ayan, nagpadlong ulit kami para sa content ko ngayon. Mga idol, last na tong ano, dalawang padlong na to. Mga idol, ay uwi muna kami tapos mamaya uh, babalikan na lang namin. Ngayon mga idol ay mag-harvest na kami ng mga kagang dahil paggabi na nga. So i-harvest na natin. So ito mga idol, oh, natanggal na ang ano niya, titiw. Sige na Dan, sige nga na iyan.
Ano na?
Gusto mo anay ah.
Really?
Ayan na. Igwa? So ayan mga idol, oh, meron na kami nakuha isa. Iyo. Saan pa Dan? Ah, si Danny. So damo. Mga idol, yung mga may nahuli kami, iaano ni Danny. Ililipat mo Dan, no? Ililipat niya yung padlong sa ibang butas para may mahuli ka. Kailangan mo kukunin Dan. Bukas? Sa umaga naman mga idol niya i-ano, i-harvest. Sad pa lang nakuha. <laughs> An?
Di, paigbaw ka dati. Di pa siguro malipkis. Ay! Ay, di na eh. Ikaw?
Ba
Dat mga alas dose na na yung tadi.
mm, igwa? Ayan mga idol, oh. Ay, ay, ito mga idol, oh, meron.
Ayan mo. Ayan mga idol, oh. Meron kaming nahuli pangalawa. Pakita mo na dan. Ayan oh. Ayan mga idol, oh, sa ilalim. Pangalawa. Medyo ano siya, medyo gamay dan, oh. Basta ko gihapon na dito na una.
Damo ini boss. Oh, dati alas kwatro pa dan.
Alas kwatro marata. Libkas sana oh. Igwa dan? Ini dan oh.
Wala,
Malapok oh.
Hindi, dito. Baka may makuha dito.
Pira pan ano? May igwa pa ba dan ka luyo? Grabe yung pag-iwat dan. Si Basi buwas dan oh. So ayan, good morning mga idol. Ngayon umaga na alas sais, mag-harvest ulit kami ng ano, mga badlong na nilagay ni Danny kagabi. Ano mga idol oh, may na-trap na kami. Malaki dan? Ayun. <laughs> Yan oh, nakailigpitan natin ang mga ano mo. Sari din ang sako mo. Dako. Yan. Ay, oo nga, malaki. Sabi, dahil mo din. Laki. Pag ganito mga idol, wala yang nahuli kasi hindi siya na ano yung pitiw niya. Dapat maganon to mga idol oh. Ayan. So wala siyang nahuli mga idol. Siguro yung kagang na to is uh, busog pa. Kaya hindi siya lumabas. So nag-ano lang siya dun sa loob. Tambay sa loob. Ay, ito mga idol oh, may kuha tayo. Hello, oh, gusto pa niya mag-ano, makawala. Kita na dito.
Hmm.
Ito idol mga ano, merong laman.
Ah, ang dami na. Marami kaming ano, na-trap. Yan po. Saka, ito yung isa dan, no? Ay, wala, no? Ito mga idol, oh. Malaki.
Hmm. Ugot nga ni oh. Ay, gamay yun.
Dako.
Ako.
Ito yung sad, no? Dako pod.
Ay, naka. An.
Kakuan, kalusot. Ay, siguro dan medyo maliit ang laman yan. Kalusot siya eh. Lahat guys yung nahuli namin, no? Oh. Pwede na talaga pang ulam mga idol. Nakalibre na kami pang ulam ngayon. Ayan. So ngayon mga idol, eh, pauwi na kami dahil na ano na namin lahat ang padlong. So niligpit muna namin lahat. Sa sunod na lang ulit kami manghuli kung ano. Uy, pauwi na kami ngayon mga idol. Kuya ko, dala niya yung isang sako na pamadlong niya. Siyempre, kuha namin dito. Mga pira ni Dan, kabilog? Mga pito, pero marami na yun mga idol. Isang ulaman na yun. Pitong kagang. Ayun. <laughs>